Nangyari sa iyo?
Ako po'y nailipili
Anak ka ng pu.
Epilepsy na ate, kaya ganito na ako. Ako'y pulubi na ngayon. Sige ate, dito na lang po ako. May pangkain po kayo ate? Ako'y nagutom na po ate, ay ang tagal ko na pong hindi nakakain. Sige, sige po, thank you po.
Nangyari sa iyo, ate? Pag ganyan-ganyan.
Ako'y nagutom na ate.
Nagapuhang.
Ha?
Nagapuhang ka.
Ay, thank you ate. Thank you po.
Ano yan?
Nagutom na ako ay. Kuya, may pangkain po kayo, kuya? Ako'y nagutom na po talaga, kuya.
Kumain ka doon sa restaurant, sabihin mo kung palit mo kay Mayora.
Kay Mayura po, pwede po yun?
Oo, makuka. Mayora.
Ah, sige po, palista ko po kay Mayura.
Mataro.
Tara.
Wala bang allowance kayo?
Wala nga na po.
Eh, ba't di kayo nabigyan?
Ako'y hindi po kasama doon na at ako'y hindi pa nabuto.
Ah, ilang taon ka na?
Ano po, 5 years old po, kuya.
Ay, bata ka pa, ah. Dapat ikaw ay nasa loob muna ng pamamahay muna.
Oo nga ni kuya, ako'y napalabas po ng magulang ko ay. Sige po, thank you kuya. Ah, nagatrabaho po kasi ano. Ate, ako po yung nag-vlog lang po talaga.
Wala, sige.
Ito po ate, oh. Ha?
Sige.
Ah, sige, thank you po ate. Ah, pamigay ko na ito sa iba. Sige po, thank you po. Sige po. <laughs> Ayun, mga kalawit! Success po ang ating pag-ano, no, at may nagbigay po. Sige, ibigay na lang po natin to sa mga nangangailangan po. Thank